Mapagpalang araw mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Muli nagbabalik sa inyong harapan ang Father and Son Vlog. Panibago tayong adventure mga kapaders. Matisin kami ng kasama kumama ng araw. Sana makapala kami ng pang-ulam kahit walang pambinta. Kasama ko pala si Kadivers Rico, saka si Kadivers Ingo, saka aming water boy. Si Joshua, hindi kasama si Roy. Baka mayroong karamdaman mga kapaders. Doon tayo papunta sa spot na yung aming pigpapanaan ng mga surahan sa gabi mga kapaders. Oras nga pala ngayon, alas otso trenta. Baka kami maghapon ng langoy mga kapaders. At para makaulam tayo ng malaking surahan. Si Kadivers Ingo at saka si Kadivers Rico, saka si aming water boy Joshua. Alis na rin kami. Eh mga kapaders, andito kami sa spot, Pagkapanaan. Abangan lang mamaya sa aming pag-dive.
Panibagong araw, panibagong adventure, pamana sa araw. Naroon isda kagad nagpakita. Mm-hmm, alatan mga kapaders, buhay na mano. Ay ito, malaking alatan, masarap idno pang ulam. Pambinta muna kaya at para makadilensya tayo, makabawi lamang sa gastos. Ayos na ito sa unang pana. Salamat Lord, magandang biyaya naman ito, malaking rodilyo. Maganda pala mamana ng araw at mapili ang isda, halos malalaki. Tatanggalin ko muna sa pana ko at maghanap tayo ng panibago. Sana mayroon pang kasamahan. Naroon sa butas mga kapaders, ating ispatan. Uy, alatan, malaki. Uy, wala, nakalayas, naroon. Naglipat sa kabilang butas. Oh, sumuot lalo. Wala na mga kapaders, sayang. Pangalawang pana sana, hintayin ko lumabas. Naroon sa kabilang butas.
Mm-hmm, huli ka dyan. Pangalawang pana, alatan uli mga kapaders. Nakakatuwang mamana sa umaga. Maraming experience akong naaalaman sa mga exhibition pa. Kagandahan mamana ng araw, ang isda nalabas uli sa butas pag sumuot. Andito pa sa butas, mayroon pang sumuot. Ginagamitan ko pala ng ispat mga kapaders para makita ang pinakamadilim na butas. Naroon isda. Mm-hmm, huli ka dyan. Pangatlong pana. Anong isdain daw kaya ito? Aking hilahin ang stingless mga kapaders. Lawas dyan, huwag sanang makabunot. Oy, na ito mga kapaders, favorite ulam na naman ito, bukaw. Medyo makulimlim ang panahon, saka medyo malabo-labo ang dagat dito sa amin. Kaya malabo ang kuha ng camera, pasensya na po. Itong malaking bato ating ispatan, naroon isda nakasuot. Lambingan mga kapaders. Mm-hmm, huli ka dyan. Ayos, meron tayong sabawan pag uwi. Para mabawas-bawasan ang pagod. Masarap itong inihaw or sabaw mga kapaders, pero mas masarap sinabawan mamaya pag uwi ko, sabawan ko ito. Dito kaya sa amin kaya sa gabi, nasa masama ang panahon. Na Alpadura ay maliit ang bangka namin, baka malubog na naman kami, kaya lagi inaraw kami. Ayos na itong pang-ulam. Na ito mga kapaders, nakapana si Kadivers Rico ng malaking suno or sibungin. Ayun, meron pang kinakain, tatanggalin ko daw. Oh, ay magpatanggal na itong dalawang kamayin ko mga kapaders. Oh, na ito, butiking buhangin ang kinain. Kwarta nino sa ito kung buhay mga kapaders. Good size sa sibungin. Pero ayos na yung kwarta na rin niya pag naibenta, one fifty ang kilo sa amin. Tanggalin mo na sa pana mo yan. Hanap lang tayo ng iba. Naroon alatan. Tatargetin ko mga kapaders kahit malayo. Ah, sumuot sa butas. Yun, ating ispatan. Na ito. Mm-hmm, huli ka dyan. Maamo pala ang alatan sa umaga, lalo pag iispatan sa butas, nabalik. Ganito pala ang gawa sa amin pag namamaan ng umaga, may dalang ispat. At pag malalim ang butas, iniispatan namin para makita ang isda kung may nakasuot. Pangbinta uli ito mga kapaders, another one thirty. Tinutusok ko sa may parteng mata para magitik kaagad. Ayan, gaya pagigitik mga kapaders ng isda. Ayos na ito. Naroon sa butas, dalawang isda. Mm-hmm, dito ako sa surahan, mas malaki ito. Hihilahin ko na palabas. Huwag sanang makabunot. Nagpaparapulyang mga kapaders. Hilahin ko muna. Ano raw kaya kung di kaya makabunot ito? Dahan-dahan lang ang hila mga kapaders. Ayan. Huwag sa... Ay, nakabunot pa. Sayang pa. Ay ha, mali yan. Wala na yun mga kapaders. Di natin makita yun dahil umaga kaya. Hanap na tayo ng iba. Naroon, taligbago. Mm-hmm, huli ka dyan. Ayos na, mayroon pang dagdag. Malapad na rin itong mga kapaders, so taligbago. Ito ang masarap sa sabawan. Pangbinta mo na ito mga kapaders para makadala tayo ng pambigas. Ilang gabi na ako nakapaglaot, kaya kami namaan ng umaga. Tatanggalin ko na itong isda mga kapaders sa pana ko. Yung camera ko pala nakalagay sa aking gasmas. Kaya dalawang kamay na nagaan ako. Hanap na naman tayong isda mga kapaders. Dito sa butas, parang may sumuot na isda.
Naroon mga kapaders. Mm-hmm, sibungin, lapu-lapu. Woohoo! Kwartang linaw ito. Salamat Lord. Nakachamba rin ako ng lapu-lapu. Ayos to. Kwartang linaw na ito mamaya. Buti na lang pag-ispat ko sa butas, hindi lumabas sa butas. Ito nga palang borang ito mga kapaders. Ito pala yung borang aming pinagpapanaan sa gabi. Nakachamba tayo ng sibungin. May pambigas na naman tayo. Estimate ko dito mga kapaders, mga kalahating kilo. Baka sumubra pa. Yahoo! Kwarta na ito. Pag-uwi mamaya. Sana may kasamahan pa ito. Hanapan ko pa ito. Baka mayroon pa. Naroon, bukaw mga kapaders. Mm-hmm, huli ka dyan. Nakasilong sa kanto ng bato. Ganito kalaking bukaw mga kapaders. Dito sa amin, ang kilo one thirty kasama ng bitilya. Pag yung mas malaki pa dito, one fifty kasama ng lapo. Pero ang the best, mas masarap itong ulam. Mas sinabawan ako ito pag uwi ng ganitong bukaw. Kahit dalawang piraso laang. Tinatanggal ko ulit sa pana itong bukaw. Ayan. Ating gigitikin, oh. Patay na yun mga kapaders. Pang ulam na. Doon sa butas mga kapaders, yun mayroon, may isda, sumuot. Ano isdain kaya yun? Namimili ako. Dito ako sa isa mga kapaders. Oh, mas malaki ito. Oy, sibungin mga kapaders. Oversize. Woo, kwartang linaw na ito. Akala ko parrot fish yung sumuot sa butas at tatlo kaya ito mga kapaders. Lapu-lapu pala ito sumuot doon. Ayos na ito mga kapaders. Nakakatawa mamaya ng umaga. Kahit malayo pa lang, ang target natin ay isda, kita na kaagad. Ayos na ng pandaradagdag. Salamat Lord. Malaking biyaya ito. Oversize na sibungin. Solve na ang pambigas. Andito pa sa butas sa malaking binagong ating silipin mga kapaders. Naro malaking isda. Awan kung abot ng paa natin. Testing kung abot ng pana. Mm-hmm. Abot man pala ng mga kapaders. Ito nga palang pana ito. Pana ito ng tatay ko. Hiniram ko lang mga kapaders. Ayan, malaking surahan man pala iyon. Pangbinta ulit ito mga kapaders. Malaking surahan. Madagdagan pa sana ito para may pangulam tayong surahan. Nakakasabik ang isda mga kapaders pag walang ulam. Bukod sa lahat, nakaka-high blood pag walang ulam. Na ito pala mga kapaders yung mga pinanaan ko. Ayan, mga latan, taligbago, bukaw, saka mga malaking sibungin. Wala akong dala na lagyan dito sa ilalim. Yung kasamahan ko mayroon dala, si Kadivers Rico. Malapit naman sa akin si Kadivers Rico para ito ilalagay ko lang sa kanya mga kapaders. Ayan oh. Maganda pala mamaya ng umaga, pili ang isda. Alin dyan sa inyo mga kapaders, pili kayo. Naroon uli isda namin mga kapaders, bukaw. Tatargetin ko. Mm-hmm. Huli ka dyan. Abot ka ng pana ni Papa. Mahusay talaga ang pana ni Papa tumargit ng isda. Ang pinakamintis yung mga kabunot. Bukaw uli mga kapaders. Kwarta na ito. Salamat. Ganito kalaki ang kasama ng lapu-lapu sa presyo. Marami itong kasamahan, nakalayas lang yung iba. Huwag ka nang magparapalag. Tatanggalin ko na sa pana ito para maghap tayo ng iba na naman. Hanap tayo uli dito sa butas. Naroon, nakasuot. Lambingan uli mga kapaders.
Mm-hmm, dagdag pang ulam. Mas malaki ito, mas masarap. Ingat mo tayo maghawak dito. Ito yung mahaba ang sungay mga kapaders sa pisngihan yan. Manunuwag yan. Maamo pala ang lambingan sa umaga mga kapaders. Akala ko mailap. Pero sa gabi mailap ito pag kami namamana. Hanap na naman tayo. Naroon sa butas. Mm-hmm, bukaw uli mga kapaders. Ayun, sige pulyang. Huwag ka lang makabunot. Huli ka sa akin. Tinamaan sa katigasan ng katawan. Aron, nakalabas din mga kapaders. Siya nga pala sa magtatanong po dyan, kung anong lalim ang aming sinisisid, ito po ay fourteen hindi pa or fifteen. Naroon pa, isda uli mga kapaders, alatan. Ating tatargetin kahit malayo. Mm-hmm, huli ka dyan. Aroy, nakabunot na. Sumuot sa butas. Sayang pa. Malaki pa naman mga kapaders yung alatan na yun. Yung batong yung mataas, ating ispatan ng butas. Baka sumuot na laang. Naroon mga kapaders. Mm-hmm. Ay hindi ito, sibungin. Akala ko yung alatan pa ito. Sibungin pala mga kapaders. Salamat Lord. Nakawala man yung alatan, ito naging kapalit. Mas mahal ang presyo mga kapaders. Sibungin or sono, mahal ito lalo kung ito'y buhay. Ilalagay ko muna ang stainless sa kulata ng pana para madaling tanggalin ng isda. Tatanggalin ko sa pana itong sibungin. Maghahanap tayo ng panibago. Sana mayroon pang kasamaan ito. Ayan, gitik na ito mga kapaders. Diyan ang gitikan ng isda. Na ito pa, kause or liglig. Malaki ito mga kapaders. Napana ni Kadivers Ingo. Pasalapo na ito, ganito kalaki. two hundred grams na yan mga kapaders. Naroon, isda pa mga kapaders. Sige langoy. Uy, sibungin, oversize. Mm-hmm, tinamaan kagad. Woohoo! Salamat Lord. Pangalawang pana, oversize na naman, sibungin. Nagbabalik na naman ang walang sawang pasalamat sa iyo Lord. Malaking biyaya ito para sa amin ngayong araw. Estimate ko dito, mga isang kiluhan, susubra pa. Kung ito sa buhay-buhay, baka ito mga uno-uno, kung tawag ay S S o oversize. At na ito pa mga kapaders, nakapana si Kadivers Rico ng malaking surahan din. Ayan, pwede pag ulamin mamaya, pag uwi. Sibungin sa kasurahan, iisa ang presyo, one fifty lang yan mga kapaders. Andito pa sa butas. Mm-hmm, malayas ka pa. Dalipos ito mga kapaders. Ayan o, oh, malaki. Ito, masarap itong gataan. Sa mga nagko-comment po dyan, hindi po ito parrot fish. Ito'y kamukha laang mga kapaders. Masarap itong luto, gata na may kasamang salay, saka luya. Saka mayroong kasamang siling demonyo. Ay masarap ito mga kapaders. Maahon muna kami mga kapaders. Mapahinga ng kaunting oras. At pagkapahinga, maisang dive pa tayo. Na ito na mga kapaders, yung aming huli sa unang dive. Mga sibungin ang karamihan, malalaki. Kwartang linaw na ito mamaya pag naibinta. Salamat Lord. May pambigas na naman kami. Ito yung mga lapu-lapong pinapanaan namin. Aming pinuntahan ng araw. Kung sakali mayroon mga laman, mayroon nga. Karamihan ay sibungin, saka mga surahan man. Ito. Mga bukaw, saka taligbago. Alatan. Ayos dito sa unang dive.
Ayan mga kapaders, may isang dive pa kami. At baka magdagdag pa kaming huli. Papalit ako ng battery ng camera at nalubat. Buti at dalawa dala kong battery.
Kuya, panaklo.
Abang lang mamaya sa aming pag-dive. Na ito na mga kapaders, yung ating pangalawang dive. Kaya lang ang aking camera, full storage na yung memory. Hindi ko nila sila ng dagat yung camera. Ayos man natin pangalawang dive. Mawi na rin kami at nakakagutom na. Wala kaming baon kaya sa laot. Ayos na ito. Salamat Lord. Magandang biyaya ito para sa amin naman ngayong araw. May pambigas na naman kami. Abang wala namin pag-uwi. Kung maraming kita dito. Ah, ito na mga kapaders, nauwi pala ang kami. Tinitimbangan ni mama yung isda naming huli. City kilos itong mga kauser. Alatan saka mga bukaw.
Ito, ay inay.
Sige, tama na yan. Baka overload na yan. Palitan mo yan.
Go, bayan ang sigalyo natin to.
City kilos. At na ito pa, mga lapu-lapong malalaki. Ayan, oversize mga kapaders. Tatlo. Kwarta na ito ngayon. Yan, surahan. Magkasama sa presyo yan mga kapaders. Sige. Ilagay ng ilagay sa planggana. Pag hindi kaya, bawasan. Ayan, kwarta na ito.
Pero na ng gabi, namana ng gabi.
Eh, malaking baraka mga kapaders. Napana ni Kadibers Rico. Ayos din pala, para naman ng gabi. Ano, kaya pang ilagay dyan? Aba, baka mahulog na yan ha. Dandahan lang. Sige. Salangin na yan. Umiron pa pala, isa. May tawad pa. Dahan-dahan lagay. Baka overload ang timbangan, masira. Oy, eight kilos mga kapaders, eksakto. Kaya ang mga huli namin first class. Dito sa amin ang kilo, one fifty lang yan mga kapaders, makakaulam na kayo. Na ito na mga kapaders, yung aming kinita. two thousand one hundred ten ang gastos, two hundred sixty-four ang natira, one thousand eight hundred forty-six. Pinaglima mga kapaders, bawat isa partida, three hundred sixty-nine. Ayos na ito, may pambigas na, makakabili ng tatlong kilong bigas. Siya nga pala mga kapaders, lubos ako nagpasalamat kay Lord. Kahit para paano, kahit araw kami namana, may biyaya pa rin na pinagkalob sa amin. Salamat sa inyong panonood.